Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda Beat one ten ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi na guys ay biglang daw tumirik, no? At nang na-check ang kanyang spark plug, yun no, basang-basa ng oil ang kanyang spark plug. Ibig sabihin guys, ito ay nagkaroon ng puting usok na sa kanyang tambutso. So kapag nagkaroon ng puting usok ang ating motor guys, ang spark plug ang unang matatamaan at laging nababasted. Ngayon ang gawin natin ay i-pull out natin ang kanyang makina guys at i-check natin ang kanyang liner, cylinder head at saka ang kanyang valve seal. So ngayon na-pull out na natin ang kanyang makina at tanggalin na natin ang dapat tanggalin sa kanyang <laughs> makina guys. Siyempre guys, kapag mga scooter, meron niyang cover, no, sa ating block. So yan po ay nakakonect sa ating magneto, no. So silbi yung propeller ng magneto, dyan po tinatapon yung hangin papunta sa ating block. Nagsilbing air cool sa ating cylinder block para hindi ito magkukos ng overheat. So napaka-importante po ang cover ng ating cylinder block. So ngayon, baklasin na natin ang kanyang intake manifold, no? Kasi hindi natin matatanggal yung cover sa ibabaw na bahagi kapag andyan pa yung kanyang intake manifold. So ito daw ay pangalawang beses na palitan ng spark plug, no? Possible, nagkaroon na talaga ng paunti-unting usok ang kanyang makina. So hindi nyo siya maklaro guys, pero kapag ah, nasisimhot mo ang baho ng kanyang tambutso ay manghit talaga. Ibig sabihin is nagkaroon na ng pagsunog sa kanyang oil. Medyo matigas yung kanyang intake manifold kasi ang ginamit nilang pangdikit ay gasket oil, you know, kulay puti. Kaya parang epoxy sa sobrang dikit. So meron ding sobrang gasket oil guys na muntik nang makain ng ating cylinder head. You know, kapag nakain yan, magkaroon niya ng loose compression ang ating cylinder head. So kapag tayo naglalagay ng gasket oil guys o kahit anong klaseng pandikit, dapat is imamassage lang natin sa surface para hindi karoon na magkaroon ng surba, sobra o excess na mapupunta sa loob ng ating makina o sa ating cylinder head na mag-cause ng loss of compression. So ngayon guys, tatanggal natin ang ibabaw na bahagi. Next, ang ilalim naman. Sa ilalim na bahagi ng Honda Beat Carb is meron siyang E S B, no? Yung E S B na yan o air suction valve ay nakakondemn na yan. So hindi natin matanggal yung box na yan o cover na yan hanggat hindi natin matanggal ang tubo ng E S B, which is nakakonect sa kanyang cylinder head.
Okay.
So may bolt na dalawa dyan na six millimeter, tanggalin natin.
So yun o, natanggal na natin siya guys. So pwede na natin matanggal ang kanyang cover sa ilalim. So yun. So since natanggal na natin yan, next is ang dalawang bolt naman sa kanyang kapit, top kapit cover ng kanyang cylinder head. So magkapareho lang po sila ng Mio, Yamaha Mio guys, no?
Okay.
Ang design ng cylinder head na dalawang bolt lang ang kanyang nakakabit. So next natin gawin ay pwede na natin sikwatin ang kanyang cover guys. Medyo may katigasan, no? Pukpukin natin ng kaunti. So yan, natanggal na natin. Next natin tanggalin ang kanyang o-ring, no?
Okay.
Yun, no? Hirap pa naman makahanap ng o-ring ng Honda Beat. Lalo na peace out na ang motor na ito. So para mapakinabangan pa natin guys is unti-unti na natin ang pagsikwat ng kanyang uh, gasket o o-ring. Top kapit o-ring yun, o cylinder head gasket. So kapag kayo ay first time lang or naibago lang or D I Y or beginner pa lang sa pagbaklas ng cylinder head, lalo na sa mga scooter, i-check nyo muna ang timing guys, no? Para hindi karoon, magka, magkaroon kayo ng problema kung sakaling mag-assemble kayo uli. So hanapin nyo lang yung letter T na timing mark.
Okay.
So yun, no? At saka yung guhit na parang triangle na yan. Dapat yung dalawang yan is nagkatapat. So kapag nakatapat yan, automatic magkaroon na rin ng timing ang ating cylinder head guys. Dito naman sa ating cylinder head is meron siyang timing mark na parang dot. So para lang ma-check natin guys, no? Para hindi agad natin babaklasin ng ang cylinder head kung wala tayong ideya kung paano i-check ang kanyang timing. Ang cylinder head naman, meron kayong dalawang makitang guhit, no? Sa ibabaw at saka sa itaas. So dapat nagka-coincide yan, level sa ating cylinder head. At the same time, yung dot is nakaturo sa harap, no? Naka, nakasentro yan. So kapag nakita nyo ng timing at memorize nyo na, ay pwede nyo na nang tanggalin ang dalawang bolt na yan.
Okay.
So luwagan nyo muna ang dalawang bolt na yan, huwag nyo na tanggalin unless hindi nyo matanggal ang kanyang tensioner tosser na siyang nagtutulak sa ating timing chain. So yan, maluwag na ang kanyang bolt. So pwede na natin tanggalin ang kanyang tensioner tosser guys. So dapat i-check nyo rin, no, for make sure na mayroong side play ang ating cylinder head, ang ating adjustment ng ating valvula. Kasi kapag naka-close yung cams, at the same time nakatap yung uh, piston natin, yung dalawang valvula naman guys ay merong play o side play or merong up play, depende na rin sa design sa motor.
Okay.
Kung mga Honda, side play lang, okay na yung walang up play. Di katulad ng Suzuki na kailangan pa ng clearance ng pataas o up play. So natanggal natin ang kanyang tensioner tosser. Next natin gawin is pwede na natin tanggalin ang dalawang bolt ng kanyang camshaft.
So kapag matanggal na yan, pwede natin matanggal ang kanyang camshaft sprocket guys. Ikutin lang natin ang kanyang timing chain. So yun. Yun ang kanyang timing mark na may dot at saka dalawang guhit. Next yung gawin is luwagan ang dalawang stud bolt na connect sa kanyang cylinder block at ang kanyang cylinder head. Pag maluwag ng dalawang yan is next, tanggalin ang apat na nut sa kanyang cylinder head. Sa kanyang cylinder head guys, sa right side na bahagi is mayroong spring yan na naka, nakausli. So yan po ay connected sa ating one way sa ating camshaft, no? So dapat i-check nyo yan guys kasi mahuhulog yung spring na maliit na yan.
Okay.
Basta meron kayong makitang spring na yan guys sa right side na bahagi sa gitna nating cylinder head. So na siya nagsilbing tulak sa ating uh, one way sa ating camshaft. Ulitin ko lang. So tanggalin na natin ang dalawang stud bolt. So dito na natin malaman guys kung anong problema ng kanyang motor, kung nagkaroon na ba ng gasgas ang kanyang piston or ang kanyang liner, or possible nagkakaroon na rin ng problema ang kanyang piston ring, nagkaroon ng pag-stack up. So sa kanyang cylinder head din, i-check din natin guys kung di ba nagkaroon ng uh, carbon, maraming carbon sa kanyang combustion chamber at the same time sa kanyang exhaust, no?
Okay.
So dyan natin malalaman ang sitwasyon once nabiyak na natin ang kanyang cylinder head at saka cylinder block. So, so sikwatin na natin guys, since natanggalan natin ang apat na uh, dapat tanggalin yung apat na nut at the same time yung dalawang stud bolt. So yan, medyo may kahigpitan, no? Kasi duda ko gasket oil din ang ginamit sa kanyang cylinder head gasket. Kaya sobrang tigas tanggalin ang kanyang cylinder head. So yun, natanggalan natin guys. So ito na yung moment of truth. So yun know, ang daming carbon ng kanyang exhaust. Pero yung combustion niya guys, medyo malinis naman sa tingnan, no? Di gaanong carbon, di, di, di rin gaanong ma-oily. Kasi kapag oily yan, may problema talaga sa kanyang piston at saka piston ring. So yung exhaust lang talaga ang mayroong maraming carbon. Para ma-sure din ang sitwasyon ng kanyang liner at saka piston kung mayroong bang gasgas is tanggalin na, tanggalin rin natin ang kanyang cylinder block. So ito ay mayroong kay katigasan guys, kaya gagamit tayo ng rubber mallet, no? Parang pukpok. So matigas nga. Gas, gasket oil rin ang ginamit sa kanyang base gasket guys. Kaya ganun na lang kasobrang higpit o dikit ang kanyang uh, cylinder block. So yun, natanggal na natin siya. Dito na natin makikita ang kanyang piston. So yun o, ox na ox ang kanyang piston guys, oh. Yun o.
Walang gas-gas. At ang kanyang piston head, you know, sobrang dry o tuyo. Ibig sabihin, hindi nagkaroon ng problema ang kanyang piston ring at saka ang kanyang liner. Kasi kapag may uh, oil na nakapatong sa kanyang uh, piston guys, ibig sabihin may oil na lumalabas sa kanyang piston. Yun ang indikasyon na nagkaroon ng problema ang kanyang liner at saka piston ring.
Okay.
Yan, check din natin ang kanyang liner guys. Medyo suwabe pa rin ang kanyang liner at walang mga hairlines. So indikasyon na yan na walang problema sa kanyang liner na nakikita natin. So balik rin na natin guys, i-double check lang natin no, kasi uh, mahirap na magkaroon ng problema kung sakaling i-assemble natin ng uh, pilitan kung meron tayong makitang uh, gasgas o lalim ng kanyang liner. So nakita naman is walang problema. Napakalinis naman guys. Uh, naalala ko itong motor na ito ay na-rebore daw no nung nakaraang taon. So napaka ganda naman ang resulta ng pag-rebore guys kasi wala naman siyang gasgas at will maintain ang oil naman no. Yun no. Ox na ox ang kanyang liner. Makinis pa, makintab, walang kalawang. So walang indikasyon na parang nakastambay ng matagal. Kasi kapag may nakastambay ang ating motor guys, magkakaroon ng kalawang yan sa loob ng ating liner. At i-check din natin ang kanyang mga piston rings. Ox naman yung mga piston rings, gumagalaw lahat. Walang nakastack up. At kung i-check nyo at tingnan nyo ang kanyang piston head guys, napakatuyo talaga. Walang gaanong carbon. So possible, ang problema ng kanyang motor guys ay nasa valve seal. I-review natin ang kanyang liner guys to make sure talaga na ito yung magkaroon ng problema. Is wala talaga, talaga tayong makitang uh, dapat kadudahan na dapat siyang i-rebore, no? You know, napakaswabe mo ng kanyang liner. So dito tayo sa kanyang exhaust guys, kasi possible na sa exhaust ang problema o sa kanyang valve seal. Once na maluwag na ang ating valve seal sa loob ng ating uh, cylinder head, so yung valve stem naman o sa gitna ng ating valvula ay lumalabas yung oil. Kasi yung uh, loob natin cylinder head guys ay naka, uh, nakababad yan sa oil, no? Once nakababad yan sa oil, automatic nandun yung valvula. Yung uh, valve seal naman, yun ang nagkocontrol na walang oil na nagkakaroon ng pagtagas sa loob ng ating exhaust. Yun, no? Klarong-klaro guys, nabasang-basa talaga ang ating valve stem. Ibig sabihin, nagkaroon na ng pag-leaking ng oil na galing sa loob ng ating cylinder head. At siya namang nagkaroon ng pagsunog sa exhaust, which is nakakonvert ito ng puting usok. So nagkaroon pa rin yan ng pagbabawas ng langis guys, kasi yung sinusunog na ating tambutso ay langis yan na galing sa loob ng ating cylinder head. So confirm na confirm ng problema ng motor ay valve seal.
Okay.
Siyempre hindi makukumpleto ang ating pag uh, palit ng valve seal guys once na hindi natin siya binavalve lap or ginagrind.
So doon ko na sa part two ipapakita sa inyo kung paano natin siya i-dismantle at kung paano natin i-valve lap ang ating valvula. At the same time, papalitan din natin siya ng bagong valve seal.
Okay.
So yun, dinouble check ko talaga ang kanyang piston guys. Kita, kita, kitang kita nyo naman, diba? Napakatuyo talaga siya. So wala na tayong pagduda dyan, kundi nasa kanyang uh, cylinder head lang, no? So yun, double check ko na rin ang kanyang combustion guys. Yung exhaust lang talaga ang daming carbon. Yun lang guys, no, sa araw na to, abang-abang lang sa ating part two ang pag-assemble at pag valve lap natin sa cylinder head. Maraming maraming salamat at see you, see, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.